Um, ako po si Mark Lawrence B. Echaluce. Saro po ako sa recipient ng D S W D. Siya po so naging ticket ko for my employment. And after graduation, medyo confused po ako kung ano pong career ang ipupush ko, kung anong career ang ipupush ko. And here comes uh, D S W D na nag-offer po ng training program. Dakulaon po siyang opportunity nag-abot sakuya. Uh, nailing ko talaga sa importance ng training. Nahiling ko po so opportunity na if you gain this kind of experience, this kind of skill, dakul, dakul, dakul na bagay na pwede mong magibo, maitaong tabang sa mga tao gusto din makaabot ng training. This program really helps me a lot. Medyo nabago po sa buhay ko, and from the time na medyo confused po ako, nahiling ko po sa purpose ko because of this uh, program na tinao kang D S W D.
D S W D, katuwang ang mga kapos palad.